May triple 40 na, no?
Triple, kuya. Oh, gumaganda na to, kuya. Oh.
Oh, gumaganda na nga.
Balit lang dati nito.
Oh, gumaganda na.
Hmm.
Uy, wag kang iipot dyan, ha. Huwag kang iipot. Ayun, oh. Woy, may bulaklak na. Sana ay maglabas naman ng bunga, mga ka-farmer. Ayun, oh. Isang magandang buhay. Ano kaya ginagawa ni Kong? Solo flight si Kong, ah. Kawawa naman, ah. Wala nang mapagawa si Papa Yam, ah. <laughs> Kumain ka ng mabolo habang ano, Kong.
Ah, nakatatlo na nga ako.
Papa. Ha?
<laughs>
<laughs> Lalaglagan na yung mga mabolo natin, ha?
Ano, sumobra na to, no?
Si ano, dati pinibigyan ko niyan eh.
Ano kuya?
Si Mrs. Carmen.
Hmm.
Oh, marami, no?
Ano kuya, pangunguha ko sila.
Break na kagad. Hindi pa pala. Ah, ano tong balita dito?
Ano kuya? Ayos na yan kuya, pang ano lang muna natin kuya. Kasi naabono na rin ng ano yan eh.
Sabagay, na, may triple 40 na, no?
Triple kuya. Oh, gumaganda na to kuya. Oh.
Oh, gumaganda na nga.
Balit lang dati nito.
Oh, gumaganda na.
Hmm. Ito medyo ano.
Basta alaga lang tayo sa damo, bungkal-bungkal lang sa gilid, di ba?
Oo kuya. Ah, kuya.
Ang kangkong, oh, mabilis ah.
Oh, binunot ko pa kapon yung iba dyan. Meron na naman. Oh.
Yung ampalaya natin, ang ano, okay ba yung ampalaya natin?
Maakit na kuya.
Ha?
Maakit na.
<clears throat> Sayang yung isa, no? Na disgrasya.
Ay, dalawa yung nadali yata dyan kuya.
Na?
Dalawa.
Ayan na, maganda na nga.
Ayan kuya, oh, tignan mo.
<clears throat>
Maakit na yung mga ano niya.
Ito, wala, palitan na lang.
Ano ba?
Dalawa.
Balbas. Yung balbas niya.
Oo.
Ito, mahina to.
Ito, oh, naputol din yung ano, yung panggapang.
Oh, maganda yan kuya. Yung apat na diretso na yan, oh. Ayan, maakit na sila eh.
Kaya nga.
Inabono pa ng ano kuya, yung may kasama puti.
Oh, yung urea muna kasi dapat. <clears throat> Kasi yun ang pangpabulas ng ano.
Yung kasing ano kuya, yung triple na yung kuya, pampadami ng ugat.
<clears throat> Oh, may phosphorus. Kompleto kasi.
Para ano,
Actually, pwede naman yung triple, ang kinaganda sa triple, anytime pwede mong ilagay kasi may nitrogen, may phosphorus, tsaka potassium. Kahit pagpapalaki ng bunga, yung potassium meron din siya. Pero yung iba ang ginagawa, pagka ganito, hindi pa naman kailangan ng potassium dahil Magpapalaki pa lang. Yung puti na sinasabi mo, yun yung urea.
Oo. Oo, kuya.
Oh, kaya 16-20 maganda din. Sa palay 16-20 para yung ugat maka ano, arangkada.
Pag nagkaano na yan, kuya, bibili mo gamot yung talaga mabaho.
Ah, magsasabi tayo dito nung ano, yung
Oo, kuya, sa mga ano dyan sa
dilaw na dumidikit yung mga bubuyog. Dito sa mga gilid-gilid diyan para maamoy nila.
parang sunflower, gano'n, kuya.
Hindi, yung nakita mo yung sa galon, yung ini-spray ko.
Ah, yung ano, yung pamatay doon sa mga ano.
Oo. Supernet. Pag wala ka nang gagawin, ito na oh.
Oo, kuya.
Hiramin mo yung palang, di pa ako nakabili ng palang, ano.
Mga galamay, yung mga bumaba na.
Oo, yung mga nakababa lang dito para luminis dito. Pwede pa tayo magpagapang ng kalabasa kahit paakyat lang, ano. Ah, maraming kalabasa. Ang ano natin. Para marami ang mag-pick up ng lechon. May libreng gulay. <laughs> Oh, ayan po. Yun po ang aking ano, sabihin mo ng plano o pangarap man lang na ano. Total, sabi ko nga, konti na lang po ang trabaho. Eh, kung hanggang saan igapang itong mga ito, igagapang ko. So, ayun, mabigyan ng trabaho si Kong dito na sa halaman. Instruction lang talaga. So, ayan no, meron pong sabi niya kahapon, ang bumunot daw ay gansa. Patay tayo dyan, kako. Tiyagaan na lang. Pero pag nakalaki naman na, hindi naman napakikialaman yan. Mahilig lang talaga sila sa damo. Nagpakain na rin naman pala si Rambo. Ayan. May lechon tayo eh. Di ko lang alam kung anong oras ang pick up. Una pick up na. Baka na pick up na. I'm not sure. Ano ito eh? Ano ba to? Bulacan? Bulacan ba? Nakuha na yata. O hapon. At ito pa ay itong kolong-kolong pala na ito. Kailangan din mapaayos. Oh. Para hindi naman malagpas, nangamoy na. Okay na. Amoy na eh. Okay na, na-pick up na. <laughs> Amoy ano na eh. Amoy yung maliit na, yung usok ng ano ba? Usok ng abo. Bagong motor ni Rambo, ayan oh. Yes. Nakuha na nga yung lechon. Tapos na. Tayo naman ay magbibisita sa ating mga alaga. Ayan oh, tayo po ay pakawala. Maganda naman ang panahon. Yung mga YB natin, medyo may mga one eye cold na ando na. Hiniwalay ko na agad.
Sabi ko kay Junjun, pag gumawa kami ng loft, kailangan may ospital. <laughs> Napaka-importante ng ospital, ano? Mayroon kang anuhan talaga ng mga ginagamot na kahiwalay. Ayun oh, may sumusunod na na YB. Pero yung dalawa na andoon. Ayaw pang sumabay. Mahina pa sa liparan. Pero ayan oh, may sumunod na na isa. Talaga yung mga una nating ano eh. Kahapon nag-enjoy ako, nagpakain ako sa kamay. Yan, ganun ko lang. Ginutom ko sila. <laughs> Pero sagad naman yung kain. Talagang busog na busog. Ganun pala mas maganda kaysa yung parang nananawa sila sa pagkain. Mas maganda na yung gutom sila, talagang kakain ng husto. Ito yung mga papaya, dinaanan ko lang yung mga bagong tanim ano. Tapos tayo ay maglalagay din ng, magtatanim din tayo ng kalabasa kahit hindi ganun kalalapit. Kasi baka naman masobrahan. Tapos che-checkin ko din yung kalabasa dito dahil malaki, lumalaki sila. Ano na, nabawasan yung mga namumbubutas. Yan, ka-recover po. Ayun. Uy, alam nyo, ito singit ko lang ano. Bigla ko naalala, ang sarap po ng ano niyan, gata na talbos ng kamuting kahoy, kaya lang kulang naman ano. Sarap sana marami. Tapos paggata natin kay mother. <laughs> Ay, ano natin tong mas maganda na tabunan na ng lupa eh. <clears throat> Umulan kahapon pero tingnan nyo, hindi talaga na ano, maganda na sa lupa na para lusaw na rin agad. Ayun oh, woy, may bulaklak na. Sana ay maglabas naman ng bunga mga ka-farmer. Ayun oh. Ay. Alam niyo pagka marami tayo, sabagay meron namang nagpo-pollinate siguro. Marami po tayong kalabasa, pinakamaganda umaga, aabangan ninyo. Maraming langgam. Sigurado na pollinate yan. Maraming langgam eh. So ito, sinasabi ko, talagang hindi dapat talaga anuhan na, takpan na para halo na sa lupa. Apat ito eh mga ka-farmer. Di na ata nadagdagan. Di na nadagdagan. Nakalima lang siya. Limang bunga. Ito na, 1, 2, 3, 4. Yung isa kinuha na namin.
Si Tita Beth kasi, yung nanay ni Rambo, may mga tanim din po yun. Sa umaga, naglalako po siya ng mga harvest niya din. Isang kalabasa, sitaw. Kanina may nakita ako pa. Ako alam ko kung kanino mo binili yan, ma. Kasi binili ko siya ng manok at nagpabili din ng maya, ano, isda. Tamang-tama, nandun ako kay Ate Raquel. Binili ko ng isang pirasong maya-maya na magkano ba yon? Isang piraso, malaki. Halos more than half kilo po. Tapos binili ko na siya ng pangsigang. Ayun. At manok, magpabili siya. Ito ang kalaban natin, no? Tingnan nyo, nakakarating kung saan sa. Buwisit kayo. Pag ako nabuwisit, maglalagay na naman ako ng lason, kawawa kayo, ubos kayo. Papaya, medyo ano ata may problema. Hintay pa tayo ng ano. Maganda sana may mapahinog na tayo. Ayan, kumuha din po kasi si ano, dinala ni na Bebe doon. Sabi ko nga baka mamaya hindi alanganin yung napitas. Sayang lang, alanganing hinog, alanganing hilaw. Maganda kasi talaga may dilaw na ng ganon. Yun, sigurado na yun. Gaya nito, mga 2 months pa yan bago magkaroon ng dilaw. Tansya ko lang ah. Malalaki na uli oh. Makarecover po sila, no? Magiging tinamaan ng ano, kalburo yon, tingin ko. <laughs> Kalburo. Nasipsip nila. Yan, dito po kami dito ko balak magpagawa ng loft. Yan, dito. Pero gusto ko sana, ayun nga, nakalabas na siya dyan. Ako, madadali itong papaya kasi magpupundasyon kami dito. Pwede ding iusog na lang dun, ano? Ano po kasi, ang sukat, medyo mahaba. Nasa, kung anuhin nyo, tag 12 feet kasi. Flyers, tapos breeder, tapos flyers, tag 12 feet. Tapos may 1 meter na parang pagitan sa gitna. Yun nga, ilagayan po ng mga pagkain, gamot, etc. So 1, 2, so may plus 2 meters. So more or less, mga nasa 36 plus 2, 38. Mga 40 to 45 plus the hospital. Tapos sa gitna, sa perimeter niya, may hallway na 1 meter daanan ng tao. Plus, maglalagay ako ng parang tambayan doon sa harapan na Ganun lang, yung siguro by 10 by 10, mga ganun, 10 feet by 10 feet na kwadrado sa gitna din. So ayun po yung plano ko. Sabi ko, ganun din, gandahan na, no? Kaysa yung bandang huli magsisisi ka, sabi mo sana pala ginandahan na, linaki-lakihan. So ayun, nag-check na ako ng steel matting. Yung 8 by 20 ang size, 8 feet by 20 feet. Yung manipis nasa 1,200. Yung makapal nasa 2,1 ata. So yan, pag-iisipan namin yun, ano ba kako ang pinaka matipid at matibay na rin naman. So sabi niya yung medyo manipis pwede naman pang division. Yung makapal doon na lang sa ilalim. Ayun mga ka-farmer ang ano natin. Tapos ang tubo, lalagyan ng semento sa gitna pagka pinukpok. Kasi pupukpok daw. Tapos pagka bumaba ang tubig o nag-drain ka, sabi mo nag-harvest, kaya lang medyo matagal pa, no? Yun ang problema natin. Babalutin naman ng bakal at semento yung poste para tumibay. Sabi ko kailangan ano tayo sa bagyo kasi medyo open po ito. 'Di ba? So yun ang isa sa mga inaano ko. Dapat sa bagay yung roofing naman nun medyo didiskartehan na lang namin na kalimitan po kasing roofing ng mga ano yun, na mga loft ay pa ganun po, triangle siya, no? Kasi hindi matatambayan sa bubong. So yun po yung mga design nila, hindi po pwedeng ganun lang sa ibabaw tatambay yung ibon. So ayun, tapos ano ba? Nahanap ko yung gansa, naandun pala. Yung isang gansa ang nawawala na talaga. May nag-comment baka kinain ng cobra. Ay, <laughs> ng sawa. Sobrang laki naman ng sawa nito nga ako. Pero hindi naman siguro ga dinosaur na sawa, no? Yung sawa pong nahuli ni Rambo, mga ganun lang. Gatubo na, sabi mo na mga 1.5 inch yung pinaka-diameter. So, ayun po. Harvest tayo ng ano, kalabasa. Dilaw na rin naman yan. Yan, balikan natin yung ating mga alaga. May dala akong konting buhangin. Parang mas gusto ko yung buhangin. Malinis pag buhangin po ang nakalagay sa paso. Akala ko nung una, parang sabi ko mas gusto ko yung dayami. Pero parang Dating ng panahon, realize ko maganda din yung buhangin. <laughs> Ayan oh. Ewan ko, nag-uwian na yung mga loko. Pinakawalan ko yan eh. Ewan ko, nagpasukan na at gutom na. Try natin tawagin kung nasa labas pa, kung papasok sila para kumain. Pero malamang sa malamang, kalahati nasa loob na. Ayan, ating mga kalapati. Siyempre. <clears throat> Mga pabo natin eh, dumami na. Salubong ko si Rambo. Yung motor niya, yung motor na iwan ko dito, si Ford Ranger, ay kailangan pong paayos muna yon. Marami-rami din ang gagawin doon. Iiwan yun eh. Pinapaiwan ng mekaniko. Uy, oh. <laughs> Nakakatuwa. Gaabang sila. Uy, mamaya na. Oh. Mamaya magulat tayo. Naging 7 na naman yan. May himalang nangyari pagka ganon. Dahil ako 99% dead ball na yon. Di lang alam kung saan. Mangangamoy na lang yun. Malaki ng ating gansa, oh. Laki. Pala, nagpasukan na sila eh. Di ko kayo pinakain kanina. Kayong arte-arte. Ah, oh. Huwag nang tapon. Huwag nyo nang itapon. Kain lang ng kain. Mga ayaw pang pumasok dyan. Pumasok na kayo. Dalawa na lang ba ito? Tatlo. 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 Ay, tinatapon nyo.
Ito, Homer. <laughs> Homer yan. Sabi ko, i-cross ko sana. Kaya parang tamad eh. Hindi, ano, hindi masipag lumipad. Sige. Oh, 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 oh. Oh. One time feeding ah. Oh, ayan. Sige, ayaw pumasok eh. Dito ka. Kabila. Ayaw nyo pang kumain. Napapanood ko sa ibang vlog, talagang nagkukumpulan silang, talagang kala mo 2 araw na hindi kumain. Ba, ayaw pang pumasok kasi. Pasok ka na. Ah. Ang takaw nila ha. Sige lang. Oh, ito na. Oh. Oh, oh. Kain na kayo. Uy, kayo. Dito na kayo. Halina kayo. Huwag na kayong mahiya-hiya. Tara na. Uy. Kompleto na kaya tayo. 20. Ilan ba? Ayan, may nasa ospital na naman pala tayo. 4. So, bali 20. 3 dapat. Uy, huwag kang iipot dyan ha. Huwag kang iipot. Bait-bait naman. Bye pigeon yun ah. O, ito pa, ito pa, ito pa. Sige. Second day po natin ang pagpapakain ng ganito. At ako'y nag-i-enjoy. <laughs> Di ba? Maano naman kayo, di ba? Na medyo inaantok-antok yun ah.
Kailangan pala mag-disinfect. Kaskasin na naman yung mga ipot na yan. At pag naka-jelly wang, kulay ano ang ano, ipot nila. Oh. Marami nakain ah. Marami nakakain nila pagka ano ah. Ganito. Oo, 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 oo. Aaway, nag-aaway. Unti-unti na po silang ano, nasasanay. Second day pa lang. Sabi nga doon sa ano, a month daw eh. <laughs> 1 month. Gronda sila kanina pero nagsipasukan na din naman. Nasaan kaya? Yung biopigeon na, ay hindi, yung black ano to ah, black eagle. Ay pang pumasok. Ewan ko na ilan pang nasa loob, nasa labas. Kanina, tatlo. Ay pang pumasok nito oh. Ayan oh, hindi na po ako makaakyat. <laughs> Madilim na rin naman. So ayan, tapos na po tayo mga ka-farmer. Thank you, thank you pala sa mga bisita natin kanina. Ayan. Pasensya na wala ko man lang na-offer sa inyo. Wala pa po tayong mga gulay. Pero konting hintay lang po. Sinisikap ko na makapagpatanim ano, dahil ako hindi ko na rin man po kaya. Ano na lang tayo, supervision, at sometimes kung hanggat kaya ko, nag-i-enjoy naman ako dyan eh. So ayun, tanim tayo. Pero yan, sana itong tinanim ni Kongkong ay mapabunga natin. Ayan, yung especially yung ampalaya. Tapos ito yung mga kamatis, sili. Ang kulang pala ay okra din, ano? Wala pa po tayong okra. Yung ampalaya kailangan din dagdagan. Tapos yung kalabasa dito at kalabasa dyan sa mga side. Pero gusto ko pong pauna muna na matrim yung mga sanga dyan para may yung sunlight ay medyo makapasok din. Ano pa ba? Yung talong sa taas kailangan din maayos. At ayun. Bigay natin kay Kongkong, tingnan natin kung hanggang saan ang tikas. <laughs> So ayan mga ka-farmer, maraming marami pong salamat. At gusto ko palang batiin ng Happy, happy birthday ang aking pinsan na masugid na taga-subaybay, si Ate Eunice. Ayan, Bolaños Kadalin. <laughs> Ayan, Ate Eunice, happy, happy birthday po. At syempre, gusto ko ding batiin ng happy anniversary sina Ate Claudil at Kuya Jojo ng Kainaman in Canada. Ayan, September, ay, oh, September 11.
No, Baba!
Ayan, happy anniversary po. Saan kayo galing?
Lechonan!
Anong ginawa niyo doon?
Ikot-ikot.
Tapos nakita mo yung mga kalapati. Ha? Hindi mo nakita yung kalapati? Ikaw, Owa, nakita mo yung kalapati?
Yes.
Ano sabi ng kalapati?
Huhu. Hello, Owan.
Ha? Mahulog ka dyan. Tara, tara, dito tayo. Huwag kayo masanay dyan, tara. Oh. Baliktad ang sleeper mo.
Cockroach
Oh.
Wow! Baba ko, Baba!
Oh, hindi daw makadaan si Papa na.
Oh.
Oh. <laughs> Ayan mga ka-farmer, marami pong salamat at magandang buhay. Yan oh. Can't wait na maikabit po yung payong. Gusto ko sana ikabit kasama ang mga boys para masaya din. So ayan, hintayin na lang po natin yung payong po natin dito. Doon, dalawa. Ang ganda niyan. Lalo na't magkakailaw na, ayan oh. Dito, kakabitan na rin natin yan soon.